Ang lulutuin natin ngayon ay simpleng may sabaw na buto-buto ng spareribs. At ang ginamit ko nga po ay 1 kilong spareribs. Ayan, nilagyan ko ng tubig. Tapos bawang, peppercorn. Ihalo-halo lang po ito at yun, nilagyan ko ng asin. Tapos ilalagay natin ng itong mais, dalawang pirasong mais na pinaghati-hati ko ito. Napakasarap ng lasa niya. Lasang-lasa yung mais, tapos yung buto-buto pa yung ginamit mo. Talagang super linamnam ng sabaw. Sabaw pa lang ay pwedeng ulam na talaga. Ayan, gumamit ako ng pressure cooker dahil gusto ko talaga na mabilis ang pagluto at malambot. Tapos nasa high level po ang ating kalan na dalawang whistle lang po ng pressure cooker ay tama na. Tapos ilalagay na sa pinaka very low na apoy ng ating kalan para po ay talagang lumambot ang ating spareribs. Ayan po, inaantay lang natin ng mga 10 minutes lang po na antayin ang pagpapakulo sa very, very low fire. Ayan po, nakita natin napaka baba lang ng apoy ng kalan. At ayan po, tapos na ang ating palambot. Makikita natin talagang ayan. Kinamitan ko lang po siya ng isang basong tubig na maliit. At mag-i-start na tayong manggisa sa 2 tablespoon na oil. Tapos ayun, onion. Isote-sote lang po ang onion. Tapos pag lumabas na yung aroma ng onion natin, ay ilalagay na natin itong pinakulong spareribs. Uunahin muna natin yung buto-buto at ihalo-halo lang natin. Napakasarap, napakalinamnam at super lambot. Ayan po, yung konting tubig na natira, ayan po ay hinalo ko na rin. Ayan, lalagyan ko pa ng isang basong tubig na medyo malaki. Parang 2 cups na po yung equivalent ng isang basong tubig na ginamit ko. Unahin muna natin yung stock ng pechay kasi medyo matigas siya. Ayun, nilagyan ko rin ng konting pampalasa. At ayun, ilalagay ko na rin yung cook na corn.
At isusotay-sotay lang po yan. Tapos tatakpan natin for 10 minutes. No, I mean po, sorry, 5 minutes lang. Ayan, tapos na po ang 5 minutes. Bubuksan na natin at ang pan. Tapos ilalagay na natin ang pechay. Napakasimpleng luto po pero napakasarap, malinamnam. At ang sabaw pa lang talagang mapapa-unli rice ka na. Almost done na po ang ating niluto ngayon.